International news muna tayo mga kababayan. Umaabot na sa one hundred twenty katao ang nasawi, one thousand at iba pa ang sugatan sa six point three magnitude na lindol sa Afghanistan. Daan-daang katao ang pinangangambahang nasawi at tinatayang nasa one thousand iba pa ang sugatan matapos yanigin ng napakalakas na lindol ang western Afghanistan. Tumama ang six point three magnitude na lindol four hundred kilometer mula sa western city ng Herat. Labis na napinsala ang gusali na nagdulot ng pagkakatrap ng mga residente sa lugar at naitala naman ang tatlong malakas na aftershocks. Ayon sa mga nakaligtas, isang uh, malagim uh, na pangyayari ang uh, kanilang nasasak- nasaksihan uh, dahil matapos ang malakas na pagyanig ay gumuho ang mga gusali sa kanilang paligid. Inihayag ng uh, residente ng Herat na si Bashir Ahmad na sa opisina umano sila nang uh, biglang naramdaman ang pagyanig hanggang sa bumagsak na ang uh, wall plaster. Nag-crack ang uh, mga pader na tuluyang gumuho at iba pang bahagi ng gusali. Hindi raw niya makontak ang kanyang uh, pamilya dahil naputol uh, na ang uh, linya ng komunikasyon. Labis umano siyang uh, natakot at nangamba dahil uh, nakakakilabot ang mga nangyayari. Ayon kay uh, Province's Disaster Management Chief Musa Ashari, mahigit na nasa one thousand na ang mga sugatan, na kabilang na ang uh, mga kababaihan, mga bata at may edad, at nasa one hundred twenty katao naman ang nasawi. Hindi pa umano kumpirmado ang report na umabot na sa three hundred katao ang casualties. Kasalukuyan nga nilalapatan na ng lunas ang mga nasugatan ng pagyanig. Dahil sa pagbagsak ng uh, mga gusali, hindi ngayon na uh, madaanan ang mga pangunahing lansangan na nagdulot naman ng pagka-delay sa rescue efforts. Ang uh, Herat ay nasa one hundred twenty kilometro silangang bahagi ng border ng Iran at itinuturing na culture capital ng Afghanistan. Tinatayang nasa one point nine milyong katao ang naninirahan sa lugar batay sa datos ng World Bank. Ang bansang Afghanistan ay madalas yanigin ng mga lindol, lalo na ang Hindu Kush Mountain dahil malapit ito sa junction ng Eurasian at Indian tectonic plates. Noong Hunyo nakaraang taon, niyanig ng five point nine magnitude na lindol ang lalawigan ng Paktika na ikinasawi ng mahigit sa one thousand katao at nag-iwan pa ng libo-libong residente na nawalan ng tirahan.
At yan ang mga latest updates ng R D T V News Online and Entertainment mula dito sa Tahong Capital of the Philippines. Ito si Kuya Hernan Dacoma. Magandang gabi sa inyong lahat.